Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ah, dito na tayo sa may McDo, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, pasok na tayo. Let's go! Ah, dito na tayo, mga kabrum brum, bibili tayo ng pagkain. Let's go!
Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo at may one thousand pesos na pera. Ibigay na natin to doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Patulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Nabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera, mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan nakatulong na naman tayo, mga kabrum brum. At napasaya natin siya, mga kabrum brum, kasi binigyan natin siya ng pagkain at saka pera. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain. Let's go!
Ah, nandun sa tatay, mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain McDo at saka one thousand pesos na pera. Let's go. Lapitan natin, mga kabrum brum, para ibigay itong pagkain. Let's go, mga kabrum brum, ibigay natin pagkain. Let's go.